So ayun mga kamotorista, andito tayo ngayon sa Dasma Paliparan tres. Ito yung along the highway, palabas, yung Puregold ng dulo. So andito tayo ngayon sa Artech Clothing, ayan, nasa taas. Nasa third floor yung Artech Clothing, papasok tayo. So di alam ni boss na pupunta tayo ngayong araw. So surprise. So i-claim natin yung mesh cap natin na napanalunan sa raffle last Saturday. So akyat tayo dito sa building. Ito yung building. Ayan, paakyat tayo ngayon. So meron ngayong mga feature vlogger, um, season twelve na yung mga feature vlogger ngayon. Ako nasa season ten ako na, na feature vlogger. So meron ngayon tatlong vlogger dito na feature. So kaya nandito tayo ngayon for support din. And i-claim natin yung mesh cap natin na Artech Clothing. So packet na tayo, nandito tayo sa third floor na. Uh, pagod. So claim natin yung napakaangas na mesh cap na Artech Clothing. So, ito yung shop ni boss. So, ito yung uh, shop, yan yung Artech Clothing. So pasok tayo ngayon. Makita natin si bossing nasa loob. Yung sticker natin mga kamotorista.
Right!
So ayun, jersey reveal na oh.
Suot lang ako. Oh, jersey reveal na oh.
Mga tropa natin.
Artech Clothing lang malakas, oh. Napakalupit.
So, boss, eh, kung kami huminto, wala kami rito.
So ayun mga kamotorista, jersey reveal na sa batch twelve feature vlogger.
Gusto niya huminto. Tama yan.
So ito yung mga feature vlogger natin ngayon.
Kaya tuloy-tuloy tayo sa
Ay
Ah, sabi
pangarap
yung mga
ko,
yan.
jersey nila. Ayan.
Tuloy
ah, ito na, ito
Angas oh.
lang, tuloy lang.
na yung umpisa. Sabi ko.
Tuloy lang tayo, tuloy lang tayo. Ayan, napakaganda. Salamat sa Artech Clothing. Yan, kay Sir Art. Maraming salamat po.
So, yung, yung naghihintay ng tatlong jersey ni
Napakagandang design. Kain na tayo. Labas yun na rin.
So ayun mga kamotorista, kasama natin batch twelve feature vlogger. Sir, ano pangalan ng Facebook page?
Renato Kasuga Vlog, please follow sa lahat po na nakapollow kay Renato Kasuga Vlog. Please follow din kay
Maestro Motorista.
Maestro Motorista.
Ayan. Si sir naman kay sir.
Mateo Tenore po, uh, founder J J Mangyan, pakipalo po at si Maestro Motorista.
Maestro Motorista. Ayan, support natin sila mga kamotorista. And syempre si sir.
Hi guys, Sir El Moto. Uh, follow natin si Boss Maestro sa lahat ng mga nagsumusuporta sa akin sa mga nagpa-follow. Yun.
Ayan, supportahan na natin sila mga kamotorista. Syempre, may kasama tayo dito yung tropa natin na isa, oh.
Hello sa'yo.
<laughs> Yung tropa natin basher, oh, kasama ko to. <laughs>
Yo, what's up mga gaw? Air Max in the house. Siyempre, Maestro Motovlog, Team R H.
Ayan. Yeah. Diba?
Follow. Sa lahat ng follower ni Sir El Moto, please follow rin.
Ay, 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 oh. Nagkabarter na kami, oh.
Kaya Vlog, siyempre mag-follow no, follow rin kay Sir.
So ayun mga kamotorista, barter kami ni sir. Ayan, Tenorio ng sticker.
Ayan.
Ayan, bartera na.
Sabi kayo, no?
Bigayan na, oh, didikit na ito sa motor.
Nagkabuto na.
Lahat ng mga follow dyan.
Ah, buta na yung sticker. So ayun mga kamotorista, suportahan natin si Sir Mateo Tenorio.
Wag, wag niyo suportahan yung mga
Ayan.
Okay.
yan.
<laughs> Ito po, solid nating basher. Ayan, supportahan natin.
Solid basher po. Antay tayo dito.
<laughs>
Sige, bas pa more.
Kaya naman si Ben eh.
So, ayan, bigyan natin ng sticker, Sir Sir L Motovlog.
Thank you. Sticker mo kasama.
Ayan, bigyan natin sticker. At syempre, si Sir, yung brad natin. Anong page mo, Sir?
Renato Kasuga Vlog.
Kay Sir Renato Kasuyan Vlog. Bigyan natin sticker. Ayan.
Thank you, thank you, thank you. Please follow, yan.
Ayan. So, ah, kabrad ko pala to si Sir. Ayan. Solid Acro. Ayan.
Game na, game na.
So, ayan mga kamotorista. Sige.
Please follow Renato Kasuga Vlog. Siyempre, ang ating kapatid sa Alpha Kappa Rho. Please follow.
Maestro Motorista.
Uli.
Yan.
Okay kayo.
Long live. Support tayo mga kapatid naming Alpha Kappa Rho. Support tayo ninyo kami dalawa ni Sir. Yan, long live.
Pag ano, boss, pag, pag magpa-order ako ulit, pwede na, pwede na magpalit na ano?
So ayan mga kamotorista, nakuha na natin yung uh, napanalunan natin sa raffle na mesh cap ng Atlo Clothing. Ayan, nandito tayo ngayon sa shop. And ayan yung iba nilang uh, mga products na damit. So makita natin ito, riding jersey. And dito sa taas, meron mga mesh cap.
Kalokohan yan, okay, man.
Ayan, <laughs> nakuha na natin. Oh, pina napakaangas na mesh cap. Ayan oh. So ayan mga kamotorista, suot na natin yung mesh cap. Ayan, galing yan kay Boss H sa Artech Clothing. Ayan, napakaangas na mesh cap. So kasama na natin ang ating tropa, Sir. Ayan, anong pangalan?
Eh, Tenorio.
Sir Tenorio, uwi na kami. Taga Laguna rin siya.
Saan si ano?
So napakaangas ng mesh cap natin. Ayan mga kamotorista. So thank you kay Boss Harold at Artech Clothing.